Ito na.
Yan.
Iharap sa iyo, nakaharap sa iyo.
Isa na lang.
May taga-camera ako.
Oh!
Hindi mo kung nakikita.
seventeen.
Nakikita ako or hindi.
Oh, five.
Kita, ano?
Ako na. Ako na, mapiti. Ako na, mapiti.
Nagtataytay po kami ng tinapa.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo,
Mayroon po na naman dyan kupal. Napagtitripa na naman po ako.
isa, eight, nine, ten, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen,
Mga ulo ka na naman dyan.
Cameraman po ako, may cameraman.
nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four.
Nagliwanag hindi.
Siguro, maling, ano siguro pang hiling kanina kagabi, banggi na.
Kung magbablog na di.
Tutukan ko ano, yung cellphone.
Pinagkita ko na apat.
Ay, ang ano. Pausok, ano, pausokan.
Bigyan mo, ano mo, bigyan mo.
Four. <laughs> Dapat yung sino nanalo siya yung...
Yan po, hindi pa po yung nagsasayaw. <laughs> Ang nagsayaw na yan, todas na yan.
Yan, yan po ay smoked fish.
Ay, kabayo.
Ganyan po ang pagluluto ng
Uh, na ito po mga kablog. Der ang un, hilaw na tinapa.
Kung saan saan kan dyan. Baka hindi ako na muna.
Kakatapos po niyan,
fifty na yan ha, fifty.
ah, ito na po yung lutong tapa.
Dinilo ko dyan, oh.
Tinapay.
Yan po. Sa Tagalog po, tinapa. Sa English, smoke fish.
O, tingnan mo! Ano?
Naandun po sa labas yung dry fish.
May, na, may nanonood ba sa'yo?
Ginalaw mo ay.
Ha?
Nanonood?
Siya po ito, paghilaw pa.
Oh, uh, oh, sa reels. Sa reels lang yan.
Ha?
Ito po, tinapang galunggong.
Pinapasa ko lang sa sa reels.
Isa. Isa ka na.
Ito naman pong isa, tinapang tambansya.
Ha?
Sa reels mo.
Yan po.
Mag magpakilos pag naglalay.
<coughs>
Two, one.
Pero maganda, madali lang ang views.
Madali lang ang views pag nakalive.
Yan po.
Oh, marami nanonood.
Ah, ito po ang gawaan tinapa.
Pag maka one hundred thousand ka naman yan, meron ka na yan. Kahit sampung libo lang, meron ka na.
Two ka na.
Meron ka man na yan.
Two, three.
sampung libo.
Ah, ito pa po yung iba sa taas, nakasabit po. Yung mga lagayan po ng ginagawang tapa.
Tingin daw maano ako. Nag-live ako kanina kasi may mapapauso pa
Magbilang ka, Alvin!
Oh.
siguro eh.
Ano?
Hindi pa nagpapauso.
Ah, ito po yung mga laman.
Two, four pala. Oh. <laughs> Ah, four talaga?
Ay, muntik na nga na ako may ano nag may star na sana ako kaso lang hindi ako nagpatuloy eh.
Siya po yan yung hilaw pang tinapa. Ah, ito po.
Four ka na.
Parang ikaw baga, nakaka seven thousand na bawat content niya.
Ito po iba.
Five.
seven
Ah, meron na yun.
Oh.
thousand content.
Ganito po yan.
Ang bawat content niya.
Mm.
Four ka na ha.
Meron na nakukuha.
Hindi! Three ka pa lang!
Yan, seven thousand.
Oh. Three ka pa lang, be!
Kailangan mababa yun.
Huwag ka maghambog.
Ito po.
Baba pa yun. Dapat kailangan may mala, malaki ang views mo.
Mga ten thousand, meron ka na.
Dapat marami ang for ano mo ang views mo kaya pa ano yung tawag ito?
Sige.
Sa mga followers mo yun.
Yan, followers kailangan ano pag five
Six. Ano? Six, five.
Mga ten thousand.
thousand.
Mas kahit ano lang.
Three, six.
Kahit mag mag two thousand, meron ka na.
Yan, siya na po yan yung lutong tinapa.
Mga followers mo.
Kabrader, ito naman po yung hilaw pa.
Yun talagang para panood mo.
Hindi naman ako nag-ano, lagi nung comment sa akin.
Seven.
Dapat lagi kang mapalo din sa kanila. Ano ka din, kung marunong kang follow sa kanila, marunong kami mag-comment, mag-share, mabalik na sa iyo ang ginagawa.
Ito po yung tinapa tambay siya.
Marami na akong tag.
Hmm.
Puro baga lang sa pinapakit.
Tambay siyang tapa.
Four ka na.
Ito naman po isa galunggong.
Four ka na. Ay, five.
Hmm.
Si ano nga ito nagbablog na ito siya rin.
Hilaw pa po kaya, kaya wala pa siyang...
Si Marie pa rin may baga. Sa paglalaot ba yun?
Ah.
Oh, pero tanga na.
Kung gusto po ninyo bumili ng tinapa, dito po kayo sa
Ano nga ng videoan mo?
Bicol.
Sawa na yun din.
Followers.
Yung followers.
Ah, ginaganito muna po. Sinasala isa-isa para po maluto.
Ano na? Parang malam, ano na bagay.
Ay, ito po yung paragawa ng tapa, sexy at maganda.
<laughs> Yung ano, si Raulo.
Kaso po, may pagkasira ang ulo.
Si Raulo lang po pag ako'y nakakainom.
Ah.
Guys, tinapa.
Kung gusto niyo po magpaturo ng tinapa, libre lang.
Paggawa ng tinapa. Paggawa ng tinapa.
Kung gusto niyo po magpag marunong magpagawa ng tapa, patay.
Kasi nakadalawa ha. Ten.
Oh, okay, pindutin mo. Basa yung kamay ko.
Ten. Ten na ako, please.
Yun lang, oh.
Oo. Seven.
Hmm. Tuturuan po paggawa.
Ano? Hmm, followers.
Oh!
Wala nang tuyo dyan, kailangan din Dolores ay.
Wala ko may Sara dyan.
Wala na. Na, tuyo po na.
Hmm?
Ako ko na, kaya ano, ayaw ito kay Tumbay. Brother, hantay lang. Na ito po, ka-brother, ang dry fish. Ito. Silo. Hmm. Na ito po yung ginagawang tuyo. Sabi ito yung tinatawag na kalaso. Tapos ilo. Hmm. Sabi ito yung tuyo na gina- binibilad. Ginagawa po sa araw. Ito naman po yung sapsap. Silaw. Hmm. Sarap ito yung sausawan suka at na may sili. <coughs>
Kilo, pirang kilo.
Wala, nag, nagbablog.
Ayan, tambang ka mo.
Tabo, ganong tamban, natuyo. Kung tawag po ay hawot. Oh.
Tao.
Kung gusto niyo pong bumili ng tuyo sa katapat, dito lang po kayo sa Bicol.
Sino ba vlog ikaw?
Hmm.
Teka sa inyo.
Oo. Ano po nang binablog ko para makita ng mga tao.
Bayad tayo ng ninong mo? Di pa.
Ano?
Ang wala nga.
Ay, salamat sa sigarilyo.
Saro ka man sundot sa putay.
Wala, wala laman. Kala ko napulot.
Eh, mga mga bili tayo sigarilyo.
At kamalive tayo.
Pinakita.